Tingnan nyo to, oh. Last season, grabe ang bunga nito. Grabe. Grabe ang bunga niyan. Yan, dalawang puno yan. Pero, nagtataka ako kasi parang nagsistart na bahay ng kapitbahay. Sa kabila yan. Nagsistart na naman, wala siyang bunga. Pero naalala ko, nagbunga siya. It's because inano ko siya. Yan ah. Dito yun. Yan oh, nakita nyo yan. Dinadagta. So sabi ni ate, padagtain ko daw siya ulit. Kasi ganito nang ginagawa namin sa province eh. Dito kasi yan sa loob ng may bubong sila ha, pero yan oh, may bubong. Pero at the same time, may puno. Try ko siya ulit. Kung magiging effective. Yan oh. Yung mga luma ko dati. Hindi ko alam paniniwala or something. Walang scientific ha. Baka sabihin nyo. Hindi ko lang alam. Kung may scientific basis, bakit hindi pa siya ulit namumunga. Let me know. Pero I think yung orchids ko dati, kunin ko yan. Kunin ko nga. Orchids, orchids ako dito dati. Binili ko. Ay, patay na. Ay, feeling ko kaya pa to. Try natin. Ayan oh. So, try natin. Baka sakali ulit. Ang daming bunga niyan. Grabe, ang dami sa mis. Ganun din dito. Prince. Yan o. Mga nakaraan yan. Bantayan natin. If in the few months. Yan. Diba, gamit na gamit yung space. Yung ginawa sa dalawang gitna ng langka, ganyan, ginawa ng hindi ganun kagandahan na DIY na bahay ng manok. Okay lang. Tapos, isang bubong lang, ano? Bubong yan. Yan lang yan. So, tingnan natin.